Yan ang napala ng pusa. Dahil sa katakawan ng ano, ng biskwit, tinapay, oh, yan oh. Yung ulo, nakapasok na sa loob ng plastic ng Skyflakes. Hey, Tiger! Meow! Meow! Oh, ano na yan, meow? Sige. Matakaw ka kasi. Ayan. Oh, de. Na ngayon, naglalakad kang ganyan. May ano ka na, may salamin. Salamin mo, plastic ng Skyflakes. Tiger. Meow. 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 Ganito yung mga alaga namin, guys. Ang dami. Ang dami naming alaga. Ayan. Meow. Nasaan ka na, Tiger? Marami kaming alaga kasi. Ayun na siya, oh. Hindi na niya alam kung saan siya dadaan. Tiger. Halika rito, halika, halika. Tatutulungan kita, dali. Meow. Ayan na. Ayun na, dinalis din. Mga alaga namin. Dami namin alaga. Ito pang isa, oh. Dami nila.